Congratulations.
Thank you.
Okay, unang pasok pa lang ng 2024, may bagong branch tayo ngayon.
Yes, actually, ngayong January po is tatlo o apat po ang branch na
Hmm.
Mm.
inopen po namin.
Mhm. How do you feel every time na may ganitong expansion na nagaganap sa pinagsikapan mo?
Sobra pong ano, sobrang nakaka-overwhelm. Siyempre super happy po kasi dati ang pangarap ko lang is magkaroon lang ng at least mga 6 hanggang 5 branches. Pero ngayon hindi na po na i-stop.
Mm.
Talagang tuloy-tuloy na po yung mga nagpa-franchise po sa akin, lalo na po ngayon sa province.
Mhm.
So medyo kinakabahan po ako syempre kasi sa province kasi nasanay po ako sa Metro Manila. Pero ngayon yung expansion po namin is dumadami na po ngayon sa province.
Mm.
Kaya talagang super hands-on ko po. Nandito rin ako ng ilang days na para talagang i-monitor ko yung mga franchise po and yung mga partnership na branch po namin.
Mm. Mhm. And meron kayong partner dito sa IBA.
Yes po, opo.
Opo. Pakilala niyo, ma'am.
Yeah.
Mhm.
Si Tita Eleanor, so friend ko po siya.
Opo. Mm.
And dito po siya nakatira din sa Castillejos, no Tita, nakatira dito.
Yes.
Mhm.
So siya po yung pinaka-partner ko po dito sa may branch na to.
Okay. Miss Eleanor, how do you feel may bago kayong business na nagbukas ngayon and ano po yung inaasahan niyo dito?
Oh, so I'm very happy and excited para sa Hey Pretty and naniniwala kami sa mga vision na pinapakita ni Ann.
Mm. Mhm.
Kaya sabi ko sa kanya, ako talaga nag-encourage sa kanya, "Ann, dito kayo magnegosyo sa Zambales kasi maganda magnegosyo sa Zambales and I know ang mga tao dito is ready para sa mga ganitong aesthetics and other beauty products na ipoproduce nila."
Mhm. Banidoso rin po ba ang mga tao dito? Mahilig din sa pagpapa-beauty?
Oh, I believe dahil sa panahon na rin naman ngayon, talagang it's about time kasi inherent yung mga beauty nila pero I know magde-develop pa at saka ma-enhance pa ng gusto dahil andito si Hey Pretty.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Okay, Miss Ann, bilang skin expert po, paiba-iba ang weather natin ngayon, di ba? Ngayon malamig, tapos tomorrow mainit naman. So ano yung dapat natin gawin sa skin dahil paiba-iba yung weather?
Yes po. Ako talaga ina-advise ko po, lalo na ngayon paiba-iba ng weather.
Mm.
Actually ngayon parang January pero usong-uso yung sakit ngayon eh.
Yes.
Ibig sabihin talaga yung weather nag-iiba-iba. Siyempre kailangan unang-una alagaan natin yung hindi lang yung ating sarili, hindi lang yung internal, maging yung ating balat.
Mm.
Kaya dito sa Hey Pretty, we offer din yung mga services na talagang tutulong sa atin para ma-hydrate or lalo pang maging healthy yung skin po natin.
Mhm.
Maging yung mga products po natin, nag-offer din po tayo niyan. And of course, syempre lalo na ngayon mainit, biglang lalamig. So for me, mainit man o malamig, talaga napakahalaga po ng sunscreen and ina-advise namin yung client namin na syempre laging uminom ng tubig and yung proper, ano po talaga, proper pahinga, napakahalaga po talaga niyan.
Mm. Okay, Miss Ann, compared kasi nakita natin yung may parang price list ka dito ng services mo. Compare sa ibang clinic, mababa yung sa'yo and at the same time quality. Ang tanong namin, bilang businesswoman, kumikita ka pa ba dito?
Yes.
Kasi quality yung binibigay mo, pero mababa yung price. Yun ba talaga yung goal mo?
Opo. Yun po talaga yung number one goal ko kasi parang palagi ko pong nilalagay yung sarili ko sa, kumbaga yung paa ko sa mga kliyente ko na Napakadami ngayon ng mga aesthetic clinic.
Mm.
Minsan kasi yung stigma na pag aesthetic clinic, mahal yan eh.
Mahal, oo.
Na-intimidate ako pumasok yan, hindi ko afford yan eh.
Mm.
So yung stigma na mahal, so parang ano talagang tinanggal namin yon.
Correct.
Kaya sa Hey Pretty, ino-offer po namin yung quality services at the same time affordable. And pinakamaganda sa Hey Pretty, nag-offer din po kami dito ng cash installment basis.
Okey. Oh.
Especially dito sa province, hindi naman po halos lahat dito ay afford or kaya may kakayanan na mag-credit card.
Hmm.
So kahit po cash yung pera nila, kayang-kaya po nila magpaganda sa Hey Pretty.
Mm. Okey, sino pang next nating aabangan na endorser or ambassador ng Hey Pretty this year?
Madami pong aabangan, hindi lang po sila yung mga kagaya ng mga elite, kasama na din po yun, and marami pa po silang aabangan ng mga susunod na mga endorser po ng Hey Pretty.
Hmm.
Abangan po nila yan.
May clue po ba, ma'am?
Sa ngayon po, hindi pa po ako <laughs> makapag-disclose.
<laughs> Oo, secret muna talaga.
Opo, ngayon eh, para surprise po. Pero
Ano po ba yung hinahanap mo sa isang brand ambassador?
brand ambassador, syempre, lalo, for example, si Zeinab, sobrang laki po ng help niya.
Hmm, mm.
Kasi po, syempre, kumbaga, hatak niya po yung kagaya niya, mommy po siya, mommy din si Zeinab.
Mm.
And syempre, yung mga tao, masa, masyadong fan nila yung mga parang nakaka-relate sila sa buhay.
Mm.
So, talagang nakatulong si Zeinab na mas i-boost lalo yung sales po namin.
Yes.
And syempre, gusto ko rin naghanap din ng endorser talaga na talagang yung kumbaga mahilig din sa magpapaganda para at the same time talagang regular siya makakavisit sa clinic and ma-encourage din niya yung mga kliyente na mag-avail po ng mga packages po natin.
Yes.
Ma'am, as a franchisee po, ano po yung nagustuhan niyo sa Hey Pretty?
Oh, <laughs> as a friend of Anne and believer din talaga ng Hey Pretty. Sabi ko nga sa'yo, yung vision kasi ni Anne is maganda.
Mm. Mm.
Hindi ito tinatouch yung mga class A lang.
Mm.
Kumbaga lahat ng mga tao, especially sa province. Alam mo, simple lang ang mga tao dito.
Mm.
Simple lang ang gusto. Pero yung the fact na ini-inform mo sila na merong Hey Pretty sa tabi ninyo and you will feel more beautiful and talagang mas magiging mas maganda kayo.
Mm.
So, I believe mas makakatulong sa mga taong nandito sa Zambales.
Mm.
And sabi ko nga kay Ann, subukan mo magprobinsya. Kasi sa probinsya, simple magnegosyo, maayos magnegosyo sa Zambales.
Mm.
And yun ang mga kinonsider siguro ni Ann para maglagay dito sa Zambales.
Okey, ayun, dahil ano, dumaan ka sa Miss Earth ganyan, karamihan after ng pageant journey nila nagbubukas ng business. Any chance ba na ma-inspire ka kay Miss Anne, mag-avail ka ng franchise sa Misamis, right?
Yes, yeah.
Oh, oo.
Actually, I really admire you because I think we're just the same age also. So I was thinking na why not in the future we can ano talk about business also in Cagayan kasi in Cagayan de Oro din aesthetic clinic are ano na kumbaga The people there para into beauty and wellness na din.
Hmm. Hmm. Mm.
So I'm not, it's a possible, it's high chance naman.
Mhm. Okay, mentoring naman sa mga papasok na mga beauty pageant hopefuls, open ka ba doon?
Yes, I'm open to mentor other beauty queens, aspiring beauty queens.
Hmm. Hmm. Hmm.
Actually, I've directed a pageant na in my hometown.
Hmm.
So I'm very open to that if someone will come to me for mentorship.
Sa mga present batch ngayon ng mga pumapasok na mga pageant hopefuls, ano yung nakikita mong lagi nilang problema or yung lagi nilang ano, bitbit na parang ano nila, parang insecurity?
I think that's the problem, their insecurities.
Oo.
I think as a beauty queen or as an individual, you should embrace yourself. You should accept your uniqueness because dyan ka stand out when it comes to beauty pageant, to really exude your personality.
Hmm. Hmm.
That's what makes you exempted among others. Kasi ang daming magaganda, different kinds of beauty, but your personality will really matters when it comes to stage and to socializing with people.
Hmm. Okey.
Last na lang siguro as a beauty queen, mahirap ba mag-maintain ng balat, ng kagandahan ng balat?
Actually, mahirap talaga mag-maintain ng figure,
Hmm.
Hmm.
skin. So we really need this type of aesthetic to help us to
Yes. Hmm.
Mm.
maintain. Like si Hey Pretty, helping the beauty queens, not just beauty queens, but moms, different kinds of moms, single moms, or different forms of women nowadays.
Mm. Mm.
So it really helps us to maintain our skin, our beauty, and our figure.
Okey. Miss Anne, invite natin sila, ma'am, invite natin sila na bumisita na dito sa Hey Pretty dito sa IBA.
Invite ko po lahat ng mga kasamahan ko, mga kababayan ko dito sa Zambales. Andito na po ang Hey Pretty, hindi lang po ito pang Manila. Nandito na po sila, very affordable and kayang-kaya po natin na makapag-schedule dito kasi mahaba po yung oras ng schedule ng clinic hours nila. So, daan na po kayo, bumisita, and they can always customize your budget.
Okay, Miss Anne?
So, ini-invite po namin lahat ng mga taga Zambales na mag-visit po dito sa Hey Pretty Aesthetic Center, IBA Branch. Dahil ngayon grand opening po, lalo na ngayon, nag-offer po kami ng 50% off po for 1 week po yon, for 1 week, para at least masubukan and matry po nila yung quality services po ng Hey Pretty na ino-offer po namin.
Oh. Hmm. Okay. Thank you.
Thank you rin.
Thank you po.